Sa compound pa lang ng Simbahang Katoliko, doon pa lang sa compound, meron dalawang malalaking bato na nakatayo. Tapos Ten Commandments daw yun. Magtataka ka, ba't wala doon sa Ten Commandments bawal gumawa ng larawan?
Alright, etong nagtatanong na to, idol ko to, sinusubaybayan ko yung mga videos niya sa Reels, yung karunungan, no? Yung mga paliwanag niya tungkol sa mga bagay-bagay sa mundo. Pero sa puntong to, sagutin natin kung ano yung katanungan niya, no? Bakit daw ba sa Ten Commandments ng Katoliko wala yung huwag kang gagawa ng larawan, which is isa rin yun sa utos ng Diyos, no? Sagutin natin siya dito sa puntong to. Ibaba natin kung ano ang tinutukoy niyang talata sa Exodus Kapitulo twenty, versikulo four hanggang singko. Ganito ang sabi: Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangis man ng anumang anyo na nasa itaas sa langit o nasa ibaba sa lupa o nasa ilalim ng tubig at ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila, ni paglingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibughuin. Sa puntong ito or sa talatang ito, dito siya nakapokus. Ito yung uh, pagkakaunawa niya dito sa bersyon na to. Subalit kung babalikan natin yung unang talata, yung naunang talata, mas maiintindihan nating maigi kung ano ba ang pinaka main point, kung ano ba yung uh, pinagdidiinan ng Diyos, kung ano ba yung pinakapunto, pinakaugat sa kautusan na to. Balikan natin sa Exodus Kapitulo twenty, versikulo tres. Ganito ang nakasulat: Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos maliban sa akin. Ngayon, kung iintindihin nating maigi ang mga talatang nabanggit simula sa Exodus Kapitulo twenty, versikulo tres hanggang singko, makikita natin kung ano ang pinakalayunin, pinakaugat at pinagdidiinang utos, no, ng Diyos. Ano ba ang pinakamalalim na ipinapaintindi sa atin ang layunin ng Diyos sa kautusan na ito? Di ba? Madali lang naman natin intindihin, kundi ito yung patungkol sa pagsamba sa iisang Diyos. Kaya naman, kahit hindi mo isama yung mga susunod na talata doon sa bersyon na nabasa natin, makikita natin or nababasa natin yung pinakaugat, yung pinaka main point Yung pinagdidiinan na layunin yung ipinapaintindi sa atin ng Diyos. Pangalawa, kapag isinama natin yung huwag kang gagawa ng larawang inanyuan, magkakaroon ng salungatan sa Biblia. Alam niyo kung bakit? Kasi mismo ang Diyos nagbigay ng utos sa paggawa ng larawan o mga rebulto. Narito ang mga talata, babanggitin natin. Sa Exodus, Kapitulo twenty-five, versikulo labing-siyete hanggang labing-walo, ito ay patungkol sa rebulto ng kerubin. Bilang Kapitulo twenty-one, versikulo eight hanggang nine, ito ay rebultong ahas. Okay? At marami pang uh, iba na ang pinapatungkulan ay patungkol sa mga banal na larawan. Ngayon, dagdagan natin yung paliwanag natin na to. Bakit nga ba sa Iglesia Katolika mayroong mga larawan? Mayroong mga graven image? Okay? Ito po ay nagsisilbing paalala o representasyon na sila ay nagdaan dito sa mundo upang alalahanin natin yung kanilang mga mabubuting gawa. Yun po ang pinaka main objectives kung bakit mayroong mga graven image sa Iglesia Katolika, hindi upang sambahin. Ngayon, ano ba ang pinagbabawal na larawan na tinutukoy dito ng Diyos? Okay? Ito yung mga larawan na kung saan kapag direkta mo nang sinasamba, tinatrato mo na eksakto yung mismong itsura ng rebulto upang sambahin at itratong Diyos, doon ka magkakaroon ng kasalanan sapagkat yun ang ipinagbabawal. Kaya naman, doon sa sampung utos ng Diyos na nakalagay sa tarangkahan ng simbahang Iglesia Katolika ay wala pong mali doon. Okay? Dahil yun mismong eksakto ang iginawad kay Moses doon sa bundok ng Sinai at ibinigay ang sampung utos sa kanya. Namamali lang ng interpretasyon at pagkakaunawa yung iba nating mga kapanalig, yung iba nating uh, mga kababayan at yung ibang nasa sekta. Yun lamang po at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat.